Welcome back sa amo channel ni Nanay. Si Nonoy Toldanes ini, an amo hisgutan ko man an Autumn Leaves kay sige jaw ni Nanay madumduman.
The falling leaves drift by the window, the autumn leaves of red and gold. I see your lips, the summer kisses, the sunburned hand.
Ala. Naka, ngazara ka tanay?
Hmm?
Ngazara kanta kay dabo na ano, buzong noise. Welcome back sa amo YouTube channel ni Nanay. Um, an amo hisgutan ko man bahin sa The Falling Leaves na kanta. Kay sige jaw niya ma istorya sa ako na tagpa-perform ko niya sa isa mga sa kan Maricar Holby, sa nan kan Rodin, kan Manusayas Iparagiri. So, istorya anay nay.
O naman.
Ito lagi Falling Leaves.
The Falling Leaves.
Oh.
Asa man ako makakita ng program dito sa S M C, o sa Mal- Malman Hall. Nan isa na, kan, ito na, tagpakita na activity, o na kwan dito sa drama, o sa program, an action song na Falling Leaves, na nagtuon si Ninin Arisa kan Pakang, kan iyo kato. Nan mag, tig, tigduyod naman ang closing, di magbahibayo, manuon, magamit ako na ako resourcefulness. No kanto ako sa lungsod, nutugbong ako sa tilan, taghagad ko ang isa ko ka eskwela, kanya ang iapo. Nanhampan ako dito tag tupa, ang kansayas bata na si Rodin. Tanga, taghagad ko sila dito sa bayay nila ni Ninin sa Magusilong. Dito, tag kwan ko si Ninin, tag amo na tunan ako ng sazaw. Na tagtunan ba ito ni Ninin? Ako na nan, nangita sa ak duha ka bata na tagpatunan kan Ninin. Nan pagkakuan dito, na, nakakuan naman ako, nanguli kami.
Oh.
Nanguli kami sa Union ni Maricar, nanhampan si Rodin, tag-uli ko sa ila bayay ni Sayas.
Si Maricar. Oh.
Mm, nan, amo lagi, oras nan uh, tingduyod naman ang closing.
Dali pala, ani pala. Okay. Ipabasa ko sa kananay ang lyrics. Ang isa ba title is Autumn Leaves, dili kon The Falling Leaves.
Ang sinugdan naman ang Falling Leaves.
Ako lagi basa, hala na basa na.
Uh, the Autumn Leaves. Kantahon ko?
Hala, kanta.
Dili kantahon?
Kanta ra kan.
The Autumn Leaves.
Di ko amo, The Falling Leaves.
Oh, the Falling Leaves.
<laughs>
The falling leaves
drift by the window. The autumn leaves of red and gold. I see your lips, the summer kisses, the sunburned hands I used to hold. Since you went away, the days grow long, and soon I'll hear old winter's song. But I miss you most of all, my darling, when autumn leaves start to fall.
when The falling leaves drift by the window. The autumn leaves are red and gold. I see your lips, the summer kisses, the sunburned hands I used to hold. Since you went away, days grow long, and soon I hear old winter song. But I missed you most of all, my darling, when autumn leaves start to fall.
Okay. Thank you. So, ini ba sa kanta, an original, uh, ini na kanta, an original is French.
Oh, no?
French na, hindi ko English. French. Uh, nineteen forty-five ba sa ini na kanta? Uh, actually, uh, poem ba sa ini nagsugod, tapos tag himo na kanta.
Poem ini, hampat ko na ng lyrics.
Taghimo ng kanta. Is poem, tapos taghimo ng kanta.
Wow.
nineteen forty-five. This was during the World War. So, mamingaw ini na kanta.
Ano balita?
Mingaw kay it's, I think it's about a soldier, a U S soldier who was uh, assigned in America, uh, who went to
Dinhi sa Amerika ito. Noy, Dinhi sa Amerika so ito. <laughs> Kay,
dito lagi sa kuan sa Europe, ng gira. Amoy baga ini story, amoy baga ini istorya ng oh, tapos
Uh, ano ba?
nineteen fifty-five. It sold over a million copies. The original singer, Edith Piaf, sang the French and English versions. Okay, so ano to long nimo, Nay?
Oh?
Long nimo tagbustan mo si Maricar kaya angi?
Oo, tagkuha ko din sa ilawod.
Tapos tagdemos Cantilan.
Tagdaya ko sa Cantilan.
Okay, tapos si si Rodin dito naman daan sa Cantilan.
Si Rodin, at tagkuha sa, at tagkuhan ko si sa Gina sa Visayas na kung mahimo, ag dadon dito kaninin kay eh, pag ibang kami sa Maricar kay patulan ko lagi ng sazaw kaninin.
Oo.
Nga amo ato.
So kasara ka mo dito.
Kasar ka kuan ba ka buntag.
Oo.
Na kay nagpakatiman man dato ng aksyon ng mga ba, sila duha si Rodin sila si si Jane.
Now, uman na may tagpili nimo si si Jane sana si Rodin. Uman na may tagpili mo.
Kay amo may tagpili kay mga bright man ang mga bata.
Amo. Amo ba?
Oo. Dali ra man ang, ang bright, dali ra man tun-an.
Aha.
<laughs>
Tapos ano to na imo pangutana kay na? Ano imo gusto ba kung sino imo mga last na mga estudyante?
Oo, kung sino ang mga classmate nila kay iyak makatimaan.
Okay, so si nanay gusto
Kay, kay sila dyan ay. Kay sila ang ako handumanan ng mga the last grade one full school year ko na grade one. Kay pagka eighty-nine, ninety, uh, pagka eighty-nine, eighty-nine, ninety, ya naman ako makatudlo dito kay dinhi man sa Amerika.
no,
Attend na kasal ni Mano mo. Nan hampan, after, before mag six months, ang amo is dinhi sa Amerika, tagkuan na kami ni, tagkuan na ni nanay, ani Maris, kung gusto na mag, mag-file ng extension. Na, tag, tagpa, nasugot ako, hampan, na, na-approve na to.
nanlarga ka mo kuan man, namares. O man sila nanay nangabot dire, di ba Mayo? Before iso kasal?
Mayo, eve ng kasal nila.
So, ya ko dito na year nineteen eighty-nine. So, ya na ko ng school year nineteen eighty-nine. Kaya mo medyo paglarga.
Ya na. Ya na. Kay Mayo man kami nalarga dinhi.
Oh, so nimo last na grade one, eighty-eight, eighty-nine.
Sila. Amo sad ugsa lagi interesado ako kung sino ra sila kay sila nutap ng division test.
Ari ko sa yung dire na.
Nut, nutap sila ng division test aside from ika eleven years na pag ka-highest na ako grade one sa achievement test na taghatag ni Mister Greer.
So, so ang imo last na grade one, nineteen eighty-eight, eighty-nine.
Oo, sila siya, kwan lagi, siya Jane, si Maricar, si Rodin, si Malu, si Mabel, sino na kakato, si, oo, si, si May, May Toldanis,
Sila ni Maricar, sa nang si Rodin, si, si Mabe, oh, si Malo Saloma, si Mabel Orsales, si si Maple Danis na eh.
Si to si Kan, Kan Ramon.
Ay, si Kamano Ramon.
O
Ang iba sa mga last ato na grade one.
o amo sila, amo lagi na interesado ako na kung sino pa gajud ang iba na mga grade one.
Okay, kung sino mangita din ng video ni nana mo ni nanay, paki-comment ra kan kung sino iso mga classmate uh, Maricar kay isa gusto hibayan kay ah, siyempre amoy memorable sa isa isip jaon na batch isa jaon na memorable sa isa kay amoy isa last na mga estudyante kamon isa mga last na estudyante.
Kay amoy ak gajud to top notcher sa division test sila na grade one.
O nagtop top kuno kamo sa division test.
Nang eleven years as pagtap ng grade one ko na klase sa ta, sa achievement test.
Ah.
Kaya nagsugod si Mister Greer paghatag ng achievement test eh, school year nineteen seventy-eight seventy-nine. Sugod na sa ito na school year hangtod na nineteen eighty-eight eighty-nine.
Mhm.
Pirmi gajud na grade one na, na highest sa achievement test.
Mhm.
Nan hampan kung jawi kumutugbong ak sa Madrid kung jawi ak igsugat na mga co-teachers ko na mag-iduyod na an kuan ting eksamen ni Mister Greer arang da Ma'am Biding arang da man lagi ini mo mga grade one kay magpakabasa man kay kunya pa ako magbaton ng golden rule ak sila pintungon pagtubag pero kay ipamug ipamuangod ko isab sa ako ko galingon kung ako'y masa sakitan na sulti mas maibos na kasing-kasing og sa asa ko nun lang ah aw di lang ko na sa makabasa anak mga bata makasuyat man bisag unoy ak idiktar mga sentence ka, uh, mga words, mga phrases, mga pag kuan sentences pulos magpakasuyat with proper capitalization and correct punctuation. Amo sa on bisan ngani in English magpakakuan anak mga bata magpakabasa
Ah.
gumikan sa uh, sa, sa syllables na ila gadyo na, na, na recognize.
So, dito na panahon ay nagamit pa ko gyapon ang dahon ng saging.
May magamit ak ng dahon ng saging, saging at the start.
Ha, dito na last mo na grade one amo gihapon.
Kay nagamit pagyapon ng dahon ng saging kay ang, ang grade one na papel ang tuyo kauyad ang may twenty-five centavos na namuangod man ako kay ako twenty-five centavos tuyo kauyad.
twenty-five, kamahal. Amo ba kamahal?
Og sa amoy ako kuan amoy ako pasugdan ang pag uh, praktisanan pagpasuyat ang dahon ng saging.
Ah.
Dazangon kay uh, da, daob dazang da daob kay daan man kuan double line na hala di man paliton ang dahon ng saging nan an ako kuan mga grade one dako na tuyo ka pads na kasuyatan sa isa ka tuig.
Ah.